Nabansot. Pinutputan na lang natin ng Bear Brand. Ayan na, naka Bear Brand yan mga idol. Nakagatas yan. Malakas na ba magsubo? Ayan na nga ito magsubo itong barako eh. Mamatay pa ata itong isa, nalaglag eh. Tagal ka na siguro nalaglag, no? <clears throat> One day eight kasi. Alam, ang hirap eh. Gabi uwi ito eh. Kaya sa umaga, popot-potan ko na ng gatas talaga lagi. Yung pamotpot natin, oh. Sayang eh. Mababansot pag di pinutputan eh.